Sa mundo ng aliwan at telebisyon sa Pilipinas, bihira ang makapagtatag ng pangmatagalang karera na may lalim at maraming antas ng tagumpay. Isa sa mga natatanging personalidad na patuloy na nagbibigay ng kabuluhan hindi lang sa showbiz, kundi sa mas malawak pang serbisyo sa bayan ay si Maria Ruby Rodriguez Aquino o mas kilala bilang Ruby Rodriguez. Mula sa kanyang maagang pagpasok sa industriya ng telebisyon at pelikula hanggang sa kanyang kasalukuyang pagpili ng pagsilbihan ang mga kababayan sa Estados Unidos, makikita ang isang kwento ng pagkilala, pagbabago, sakripisyo at muling pagharap sa mga bagong hamon ng buhay. Ipinanganak noong Adyis ng Enero 1966 sa Maynila, lumaki si Ruby Rodriguez na may simpleng buhay. Bago pa man siya maging artista, nagsimula siya bilang isang preschool teacher. Ang pagtuturo ay hindi lamang trabaho sa kanya. Ito ay pagpapakita ng malasakit sa bata, disiplina at pasensya. Mga katangiang magagamit din niya sa industriya ng aliwan. Ang unang malaking pagkakataon niya sa telebisyon ay nang makuha niya ang isang paulit-ulit na tungkulin sa sitcom na Okay Ka, Fairy Ko, kasama sina Vic Sotto at Aiza Seguerra. Sa palabas na ito, nagsimula ang mga seryosong pagkilala sa kanya bilang artista, hindi lamang bilang komedyante kundi bilang may kakayahang umarte ng iba't ibang uri ng karakter. Noong 1991, naging isa siya sa mga host ng noontime show na Eat Bulaga. Ang pagpasok niya sa programang ito ay nagbigay sa kanya ng ibang sahig sa showbiz, hindi na bilang simpleng aktres, kundi bilang host na nangangailangan ng bilis, liksi sa salita at pakikitungo sa madla. Sa puntong ito, lumawak ang kanyang kakayahan. Nakilala siya hindi lamang sa mga komedya at sitcom kundi pati na rin sa hosting at variety shows. Sa kanyang time sa Eat Bulaga at sa mga pelikula, nakadama si Ruby ng maraming tagumpay. Ilan sa pelikulang kanyang pinagbidahan o kinasama ay ang Enteng Kabisote series at iba pang fantasy comedy films. Sa telebisyon naman, bukod sa Okay Ka Fairy Ko, lumabas siya sa iba't ibang palabas, sitcoms, drama, fantasies, at guest at regular roles na nagpamalas ng kanyang kakayahang maging versatile. Sa loob ng 31 taon, naging bahagi siya ng Eat Bulaga at tinagurian bilang isa sa mga personalidad na hindi nawawala sa kampanaryo ng noontime entertainment sa bansa. Ang kanyang pagiging host ay hindi lamang aliw para sa madla kundi nagsilbing tulay upang maghatid ng saya sa maraming tahanan, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino. Bukod dito, ang kanyang pagkakaroon ng kontrata sa Vivo Artist Agency noong mga nakaraang taon ay pagpapatunay na tatangi ang kanyang tatak sa industriya. Hindi naging madali para kay Ruby Rodriguez ang kanyang paglalakbay. Nabuo sa kanyang pakiramdam ng responsibilidad hindi lamang bilang artista kundi bilang ina, lalo na dahil sa pamilya.
Ang isa sa pinakamalaking hamon sa kanyang buhay ay ang kalagayan ng kanyang anak na si AJ na may special needs at autoimmune disease. Kaya nang dumating ang pandemya, sinimulan niyang muling timbangin ang mga prioridad sa buhay. Ang paglipat sa Amerika kasama ang kanyang pamilya ay hindi lamang desisyon batay sa karera kundi sa edukasyon at kalusugan ng kanyang mga anak. Noong 2021, opisyal siyang umalis ng Eat Bulaga bilang puno ng pasasalamat sa mga taong nakasama at sa mga oportunidad, ngunit hinarap niya ito bilang hakbang tungo sa bagong yugto ng buhay. Sa Estados Unidos, hindi naman niya inabandona ang kanyang pagiging artista. Bagkus, hinanap niya kung paano mas mapagsasama ang kanyang pagkiling sa larangang ito sa mas praktikal na serbisyo. Sa kasalukuyan, naninirahan si Ruby Rodriguez sa Los Angeles kasama ang kanyang pamilya, ang asawa niyang si Mark Aquino at mga anak na sina Tony at AJ. Bagamat malayo sa Pilipinas, patuloy siyang aktibo sa mga gawaing may kinalaman sa kultura, pelikula at komunidad. Isang mahalagang trabaho niya ngayon ay ang Philippine Consulate sa Los Angeles. Dito niya nagagamit ang kanyang pinag-aralan sa kolehiyo, Business Administration noong huling bahagi ng dekada 80 upang maglingkod sa mga kababayang Pilipino na nangangailangan ng impormasyon, tulong legal at paglilinaw sa batas at konstitusyon. Bagamat natutok na sa kanyang day job, hindi niya lubusang iniwan ang showbiz. Noong 2024, muling nakita si Ruby sa pelikulang Hello Love Again na pinagbidahan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, kasama sina Joross Gamboa, Valerie Concepcion at Jenica Garcia. Maliban dito, aktibo rin siya sa hosting ng mga events, lalo na ang mga may kinalaman sa kulturang Pilipino sa Los Angeles. Halimbawa, ini-host niya ang turnover ng iconic jeepney sa Filipino community sa LA bilang bahagi ng pagsalubong sa ika-50 anibersaryo ng Metro Manila Film Festival doon. Sa kanyang mga panayam, ipinahayag ni Ruby na bagaman namimiss niya ang show business, naiintindihan niyang may bagong hugis na ang kanyang buhay. Hindi na ito puro pag-arte o hosting sa telebisyon. Ngayon ay may mas mahalagang tungkulin siyang ginagampanan bilang tagapaglingkod sa komunidad, lalo na para sa mga Pilipinong nasa ibang bansa. Ang kanyang trabaho sa consulate ay hindi lamang trabaho, ito ay pagsisilbi sa mga tao na may pangangailangan, paglilinaw sa batas, pagtulong sa mga hindi nakakaintindi sa mga proseso at pagbibigay suporta sa mga mamamayang Pilipino. Mula sa buhay ni Ruby Rodriguez, maraming makukuhang aral. Una, ang kahalagahan ng edukasyon. Bagaman artista siya, hindi niya tinanggal ang halaga ng pag-aaral, gayon din ang paggamit ng talino hindi lamang para sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng iba. Pangalawa, ang pamilya. Ang kanyang mga desisyon lalo na ang paglipat sa US ay nakabase, hindi lamang sa sariling ambisyon kundi sa pangangailangan ng mga anak, lalo na yung may karagdagang pangangalaga. Pangatlo, ang pagiging bukas sa pagbabago. Hindi natakot si Ruby na baguhin ang landas ng kanyang buhay upang maglingkod sa ibang kapasidad. Hindi niya tinanggihan ang showbiz, ngunit hindi niya rin hinayaang ito lamang ang bumuo sa kanyang pagkatao.
Sa paglalakbay ni Ruby Rodriguez mula sa pagiging preschool teacher hanggang sa pagiging isang kilalang aktres, host, at sa huli consular staff sa Los Angeles, makikita ang paglago hindi lamang ng isang artista, kundi ng isang tao na may puso para sa pamilya at sa bayan. Ang kanyang kwento ay hindi pangkaraniwan. Ito ay puno ng mga desisyong mahirap, mga pagbabago, mga pagkakataon at mga bagong simula. Habang tinatahak niya ang bagong yugto ng kanyang buhay, dala niya ang karanasan, aral at inspirasyon na nagmumula sa kanyang nakaraan. Dahil ang pinakamahalagang katangian ni Ruby Rodriguez ay ang kanyang kakayahang pahalagahan ang bawat yugto ng buhay. Kapag siya'y nasa entablado, kapag siya'y nasa set ng pelikula, at ngayon, kapag siya'y nasa isang opisina sa konsulado na ang layunin ay magbigay lingkod. Sa huli, ang kanyang buhay ay patunay na hindi kailanman huli ang pagbabago at na ang tunay na tagumpay ay nasusukat hindi lamang sa tanging pangalan o sa kasikatan, kundi sa kung paano nakakatulong sa kapwa at kung paanong pinipili mong gawing makabuluhan ang bawat araw. Naway magsilbing inspirasyon ang buhay ni Ruby Rodriguez hindi lamang sa mga nagnanais pumasok sa showbiz, kundi sa sinumang may pangarap, may obligasyon at may puso sa paglilingkod.
This has been planned for years, okay?
Okay.
Everybody's asking why? Why'd you leave? For what? You were still doing 21.
Well, first of all, you left 20
I was supposed to leave 2020, but then the lockdown started. So my ticket was like, I had to call the airline and they just rebooked it and rebooked it because it was still no fly, right?
Mhm, mhm.
So, okay, 2 years before I really, so we were planning it. My husband doesn't want us to move out. My daughter, of course, is like, let's do it.
Oh, okay.
Okay, because her deal with me was after high school, she was supposed to study here already for college.
Mm.
And then she just took the exams in the Philippines. And when she passed UP, she said, oh, Mom, I'll just finish college here. But right after college, I fly.
Oh, okay.
I said, yeah, sure, if that's what you want.
Right. Right.
So that's what happened. So she was here already. We were still in the Philippines because she knew we were leaving anyway.
Right.
And the main, main reason I really left was for my son.
Mm.
My son, AJ, he's a SPED student.
Okay.
Okay, so he's a special ed. Okay, he has intellectual disability.
Mm.
So I know that the education here is better, all right? But that's not the main. He has a medical problem. He has stage 2 nephritis.
Mm. Okay.
He has a very rare autoimmune problem, which is called the chronic Henoch-Schönlein purpura, which is rare.
Okay.
Okay, it only attacks men. Even doctors don't know the cause.
Right.
Okay, so it just happens. But usually it attacks you one.